Ayan guys, nagsagwan kami guys. Lakas ng alon guys, parang webs. Oh! Paspas boss! Paspas! Ayan! Oo boss! Sagwan kami boss! Sagwan kami! Napasubo boss! Ah, uh. Magalawas na nga kung ano, ugat sa ano. Hindi magandang life jacket hindi ah. Hindi na mag life jacket. Nalula na ako boy. Para na yung atong ano ah, motor ah. Wala kami life jacket guys. Hindi mo ito yan, sigad. Kabusi buyo. Butan, butan, butan. Butan ito dyan. Kaya ano yan, di ako na life, di ako life jacket. Pura. Apa ba? Tat, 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 tat. Tat, malipat ako sa batong to. Guys. Nagsagwa. Mababaw to. Guys, tawid guys. We are hunting wama mamaw. Baka makahuli kami kahit isa na maliit. Ah, kung walang mamaw, maliit lang, sapat na.
Dapat doon. Makapareho kita dyan? Ha, guys, nakapisyon yung bata guys. Kakarating lang namin guys, pero nakapisyon na siya guys oh. Ha? Dakula, dakula boy, sige. Fight. Luay, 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 luay. Ayun guys, kanupings. Dito boy, ipa, ipa mo dito. Pumunta ka dito. Kanupings. Atang boss. Ang laking kanuping guys oh. Nakamamaw yung bata guys. Oops, ang lakas ng alon guys, parang waves. Ayun guys, laki. Nakahuli guys yung bata guys oh. Wow, si yan, si Master Norman. Doon tayo boss, doon tayo. Dito, dito. Oh, dito, dito. Dito mo na alagaan. Ayan boss. Yan, tara mo mo. Tara. Ang drag. Goods, goods, goods. Yeah pa. Ikaw mo sa kahangan. Ayan guys.
Wala, nakachamba.
Nakachamba yung ating ano, hindi chamba. Magaling talaga yun si Master Normax. Norman. Ayan guys.
Dito.
Ayan guys, laki, sorry, sorry, sorry. Ayan guys, laki. Laking kanuping. Pakita mo yung ano, mukha ni Master. Ay, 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 oy, nakabuhi. <laughs> Kinabahan si Master Norman guys. Ay, kawawa naman. Ikaw muna. Ayan, agada na boy. Buhay pa, buhay pa. Sa'yo nagkagat? Sa'yo nagkagat? Sige lang, boss. Pa ako nakakaset up ng gamit ko guys. Pisyo na naman yung bata. Hi na. Paspasan mo, hat, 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 hat. Ayun guys. Malaking Lamborghini guys. Tuwang-tuwa yung bata guys.
Wala na naman.
Pakita mo, pakita mo dito. Ayun guys, so hindi pa ako nakakaset up pero yung bata, grabe na nang huli guys. Akala mo dalawa na yun, no? Laki. Laki, swerte ng bata guys. Hindi kasi, yung mga swerte ng mga bata na yan. Magaling yan. Yan. Master Normax ang pangalan niya guys. Pambiba Max. <laughs> Oh, yan guys, si Master Normax. Hindi ko mapatid buhahot boss. Baka di ba kung kampaya boss boss. Ayan, galing talaga ng bata guys oh. Ayan guys, mag first cast tayo guys. Popper ang gagamitin natin ngayon guys. Yung heavy setup natin gagamitin natin ngayon. Baka may mamaw. Okay.
Ayun guys, nakapisyon na naman yung bata. Ayun guys, oh. Grabe. Nakatatlo na yung guys, yung bata. Galing ng bata guys, galing. Nakapisyon na naman yung bata. Itaas mo, itaas mo. Ayos. Ayun guys, dito naman ako. Ako naman guys, mag G T hunting. Tatry ko yung popper ni Master Bong. Ayun guys, yung, yung kasama kong bata guys, nakatatlo na siyang ano, Emperor, ay dalawang Emperor Fish tsaka sigaras ng mamaw. Patindi itong bata na to guys. <coughs> Guys, nakapisyon yung bata. Ayun guys. Nakapisyon na naman yung bata guys. Nakaapat na yung bata, ako wala pa akong huli guys. Ano, catch and release. Catch and release.
Kagat.
<laughs> Ha?
Pagtindog ko.
Hindi mo kang buyo. Bro, balitan mo ba? Di mo pagbayad doon.
Ano bang tayo dyan?
<coughs>
Yaw, yaw.
Galing ng bata guys.
Legs.
Nakaapat na siya guys oh.
Lagas.
Ayun guys. Fish on. Magaling yung bata. Nakaapat ng huli yun bata guys. Alright. Huli naman yung bata guys. Swerte talaga yung bata. Nakahuli na naman. Sigaras ang huli niya guys. Andun siya sa kabilang bato.
Mabari mo. Ano siya, ano kasi guys?
Ano ka boy, nangan eh.
Isa? Snapper siya guys, oh. Snapper. Snapper guys, snapper.
Mana, lima?
Matindi tong bata na to guys. Nakalima na guys. Sobrang isang kilo na yung huli niya. Huli niya. Matindi ka boy. Uragunong ka boy, magdali boy ni sila boy. Malupiton ka mababae. Ay. <laughs> Malupiton guys oh. Magaling ka talaga boy. Ayan guys, oh, fish on. Kawawa naman yung fish, tinamaan sa mata. Ayan, marami na huli ng bata guys. Matu matindi yun talaga tong bata guys.
Lima na?
Guys, lalangoy kami pumunta sa unahan na bato guys.
Are man, masyado makurot.
Medyo malalim guys yung ano, lalangoy namin guys. Halong pa. Ha? Hababaw na? Guys.
Ha? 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 Agoy! Namagay boy! At last guys! Sumama usmat guys!
Namaga.
Ah! Woo! Kasinunog!
Bawag lang yan.
Ah.
Kaya ba?
Mali talaga ang ano pag nagtubig ka kalintura boy.
Oo, kasi bagay.
Ah. Ah. Oh. Di ko na kinaya. Piggamit ko salbabida inyo. Ayan guys. Dito ako sa mama spot.
Sana meron.
Medyo maliit lang yung alon pero matataas yan. Medyo maano yung ano. Malakas ang current guys. Ayun guys, yung bata matindi sa alam ko yan guys. Matindi sumisid ng teacher. Ayan, guys. Mama hunting tayo guys. Guys. Kuya na. Oh, puta na ko lang. Aw. Lugay dito lang ko ah. Bato, bato, bato.
Ha? Puta dito ako. Ah. Ah, pero hindi man. Namuyo lang. Tuminama sa kabato na.
Sa sisi.
Sa sisi nga ni. Hey guys, nanguli Boss Norman guys oh. Laki mama oh. Meme oh. Mama mo na snapper. Yan, emperor fish. Emperor fish ba yan? Yan oh. Yan guys oh. Daming huli guys oh. Daming huli ng bata. Tara boss. Tara. Boss Norman. Grabe na boss. Grabe yung huli ng bata. Dito boss, dito. Ito boy. Dito tayo. Boss Norman. Ayan guys yung bangka namin guys. Ano pa? May tadi ako nalugad ding sisi. Oh, magpatuhi ito lang ko na mula. Siya lang nakahuli guys. seven hundred fifty plus na setup. Pero nagka, nag-harvest siya. Yan ang magiting uh, mandaragat ng Barangay Si Oro. Si Boss Norman sa Kalam. Yan ako sa likod. Sa tubangan. Ubus ka yan boy. Smiling ni Rodney. Wow! Ikaw na ang pinakamaster ng lahat ng mundo. <laughs> Ayan guys, nakapis yung guys yung bata guys. Pakita mo boss. Grabe to. Harvest siya ngayon guys oh. Harvest. Wow, mag catch and release. Catch and release.
Catch and release siya guys. Yan guys. Yan, wow, nag-catch and release yung bata. Galing. Kaya matindi. Pag maliit, nag-release siya. Malupit ka talaga, boss. Guys. Guys, si Boss Norman guys. Yung grill niya. Ipakita mo yung reel mo. Yan. Yan. Yan guys, yan. Ah, hawakan mo to, hawakan mo na. Sugilay lang yan. Tik yan, galing!